Ka-Express, walang inaksayang oras si Kevin Quiambao matapos lumapag sa US. Agad siyang sumabak sa ilang practice game sa Sacramento kung saan nakasagupa niya mismo ang ilang NBA level players. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories, makikitang suot niya ang jersey sa loob ng gym habang aktibong naglalaro at nakipagsabayan sa mga professional. Sa gitna ng pressure at mataas na antas ng competition, si KQ ay handang-handa nang ipakita sa US kung bakit siya tinaguriang pinaka-explosive na Pinoy forward ngayon. Ayon sa ilang ulat, bahagi ito ng kanyang paghahanda para sa NBA Summer League ngayong July, kung saan may balak siyang magpakitang gilas para sa Sacramento Kings o sa sinumang NBA scout na nakamasid. Si Jimmy Alapag, assistant coach ng Kings at bahagi rin ng Gilas Legacy, ay inaasahang tutulong sa development ni KQ sa kanyang pananatili sa US. Para kay Kevin, hindi lang ito personal na laban, ito ay pagkakataon para patunayan na ang Pinoy ay kaya makipagsabayan sa pinakamahusay sa mundo. Habang ang ibang Pinoy stars ay unti-unti nang nakakalapit sa NBA spotlight, si Kevin Quiambao ay mabilis na tumatahak sa landas ng global basketball. At sa bawat dribble at pasa niya sa Sacramento, bitbit pa rin niya ang pangalan ng Pilipinas. Isang patunay na ang bagong henerasyon ng Gilas ay hindi na lang pang-Asia kundi pang worldwide. Sa mundo ng Philippine basketball, tatlong pangalan ngayon ang sabay-sabay na gumuguhit ng kasaysayan: Jordan Clarkson, Kevin Quiambao, and Kai Sotto. Pero kung titingnan mo ng mas malalim, mapapansin mong magkakaiba ang direksyon ng kanilang landas. Si JC, ang ating matagal ng Phil-Am NBA player, ay pumirma na sa New York Knicks matapos ang buyout sa Utah Jazz. Isang bagong yugto sa kanyang professional career. Si Kevin Quiambao naman, ang reigning UAAP MVP at Gilas standout, ay lumipad na patungong US para simulan ang kanyang NBA dream, dala ang suporta ng buong sambayanang Pilipino. At si Kai, siya ang naiwan, hindi dahil wala siyang pangarap, hindi dahil hindi siya sapat, kundi dahil kailangan siyang bumangon para sa Gilas, para sa Pilipinas. Habang nagpapagaling siya at hindi pa 100% ang kanyang katawan, habang may posibilidad na maapektuhan ang kanyang NBA path na pinaghirapan niya, Habang ang ibang atleta ay abala sa pag-akyat sa personal na bundok, si Kai ay nakatingin pa rin sa bandera dahil may isang laban na hindi niya kayang talikuran, ang laban para sa bayan. Marami ang nagsasabi, "Kai, unahin mo sarili mo." Pero sa utak at puso ng batang ito, alam niyang mayroon siyang obligasyong mas malaki pa sa kanya. Sa kabila ng rehabilitasyon, pinipilit niya na makabalik sa ensayo. May mga sightings ng kanyang shooting drills. May mga indikasyong nagsisimula na siyang gumalaw muli, hindi pa sa full contact, pero may intensyong sumali sa Asia Cup 2025. At ang posibleng kalaban, Australia, isang powerhouse sa Asia Pacific, isang koponan na kompleto, malakas at well-funded. Kaya tanong ng bayan, bakit si Kai? Bakit siya ang kailangang bumangon kahit hindi pa handa ang kanyang katawan? Bakit siya ang inaasahang magpapaangat sa Gilas? Ang sagot ay simple pero masakit. Dahil sa Pilipinas, kapag ikaw ay may talent, ikaw rin ang inaasahan. Walang sapat na sistema, walang long-term protection at higit sa lahat, walang tunay na pag-unawa sa kahulugan ng player welfare. Hindi ba't ito rin ang naging kwento ni June Mar Fajardo sa 2019 World Cup? Ni Japeth Aguilar? Ni Jason Castro? Laging may hero na dapat sumalo sa pagkukulang ng sistema. At habang si Kevin Quiambao ay nasa US, kasunod ng kanyang monster run sa UAAP, MVP Awards at clutch moments sa Gilas, dala niya ang pangarap na ma-scout sa Summer League at ma-immerse sa NBA level training. Buong bayan ay nakaabang, proud at sumusuporta sa kanya. Habang si Jordan Clarkson ay pumirma sa New York Knicks, isang big market team, may chance siyang maglaro sa mas mataas na spotlight at ma-reignite ang kanyang career. Isang milestone hindi lang para sa kanya, kundi para sa Filipino representation sa NBA. Pero sa gitna ng lahat ng ito, si Kai, na ilang taon nang binabato ng expectations, na ilang beses nang ginawang headline, ang kabiguan niya sa NBA ay hindi bumibitaw. Sa halip, siya ang bumalik sa laban na ayaw lapitan ng iba. Sa halip na tumingin sa sarili, tumingin siya sa sambayanan. Hindi ba't karapat-dapat siyang kilalanin? Hindi ba't dapat tanungin ng buong bansa? Tama ba na sa kanya nakasalalay ang pagbangon ng Gilas? Eto na marahil ang isa sa pinaka-emotional at nakakagalit na bahagi ng kwento. Sa bawat sablay ng basketball program sa bansa, sino ang sumasalo? Gilas. Kapag natalo sa FIBA, Gilas ang sinisisi. Kapag nagka-injury ang player, Gilas ang nagpapasan. Kapag hindi nanalo sa Asia Cup, Gilas ang tinuturo. Pero sino ba talaga ang nagpaplano? Sino ang nagbibigay ng direction? Sino ang may control sa health protocols, sa rest schedules, sa development road camp ng mga players? Hindi ba't kailangang tingnan natin ang mas malawak na tanong? Ang problema ba ay nasa players o nasa sistemang hindi marunong mag-alaga sa kanila?
Ngayong si Kai ay posibleng maglaro kahit hindi pa fully recovered, dapat tayong magtanong, sino ang mag-benefit sa kanyang pagbabalik? Kung manalo, karangalan ng coach. Kung matalo, kasalanan ni Kai. Kung ma-injure, bakit siya pumasok? Paulit-ulit na cycle, paulit-ulit na sakripisyo, paulit-ulit na paghanap ng bagong bayani para saluhin ang pagkukulang ng iilan. At ang tanong ng buong bayan, bakit si Kai pa rin ang umakyat sa krus ng Gilas? Naunahin ni Kai ang kanyang sarili? Hindi ba't oras para sabihin, "Tama na, I need to chase my NBA dream first"? Pero hindi niya ginagawa, hindi dahil siya ay martir, kundi dahil malalim ang kanyang pangarap para sa bansang ito. Hindi lang siya gustong makalaro sa NBA, gusto niyang sabay na maitaas ang bandera ng Pilipinas sa parehong mundo, international basketball at national pride. At siguro doon tayo dapat mapaisip, kasi kung ang isang 22 years old na player ay kayang isantabi ang sariling pangarap para sa isang kupunan na hindi pa buo, para sa sistemang may butas, at para sa bansang paulit-ulit siyang sinisisi, baka dapat tayong lahat ay magtanong, ano ba ang maibabalik natin sa kanya? Habang si Kevin ay nakipagsapalaran sa US at si Jordan Clarkson ay muling susubok sa East Coast NBA Spotlight, kailangan ni Kai ng mas matatag na suporta kesa dati. Hindi lang dahil kailangan siya ng Gilas, kundi dahil kailangan niyang maramdaman na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Hindi sapat na palakpakan lang siya kapag nanalo. Hindi sapat na ipagtanggol lang siya kapag injured na. Kailangan siyang protektahan, hindi lang ng Gilas, kundi ng buong basketball community, media, fans at mga official. At kung tunay ang pagmamahal natin sa basketball ng Pilipinas, dapat mahalin din natin ang mga taong handang ibigay ang lahat para dito, lalo na kung sila'y bumabangon kahit halos na di makatayo. At ito ang Express Info kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.